Pansin na nga ng mga bula ang bulungan at tinginan ng DonBelle na mas lalo nga daw naging klaro ang lahat sa kanila. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media, lalo pa nga ang dalawang litrato na nagpapakita nga raw talaga ng totoong estado. At sabi pa nga, action speaks louder than words, kung saan nga talaga ay pinaramdam na ng DonBelle sa mga bula ang mga kaganapan sa kanilang personal na buhay. Tingnan nyo ngang mabuti ang tinginan nga ni Donny at Belle sa litratong ito, na kung saan talaga ay ramdam na ramdam ang kilig sa bawat isa, na kung saan ang mga bula ay himlay na himlay na nga dito. Hindi nga maialis ang tingin ni Donny kay Belle, na kung saan nga talaga ay nagtitrending na. Ayon pa nga mismo sa nasabing post ay, kaya naman pala sa bawat event ay talagang si Donny ay hindi na nga nagpapigil, kung saan ay halos matunaw na nga itong si Bells sa kanyang titig, na talaga nga namang umani ng samot-saring komento sa social media ngayon. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny at Belle.